What's up mga keepers? Good afternoon. Yan. Happy New Year ulit. Yan. Isda pa rin ngayon 2025. Yan. May bumuga na sa atin. No? May blessing na dumating na naman sa atin. Nanganak na yung golden blue tail natin. Yan o. Nanganak na yung golden blue tail natin. Separate na natin to. Baka kainin pa. Dito natin nilagay sa mga grooming tank. Yan. Ilang kaya pieces to? Sana marami. Yun o. Yan. Natin. Second batch ng pag-fry ng golden blue tail natin. Blessing na naman. Maganda agad bumugad sa atin ngayon 2025. Yan o. Dalawa pa lang nakukuha ko. Green water kasi dito kaya di natin makita yung iba. Nasa ilalim ata yun oh. Dito may nakita pa tayo dito. Ikatatlo. Yan. Ikatatlo. Dito wala pa sa Yamabuki. Yung mga PKBM natin na breeder oh. Mga dark choco. Yung mga PKBM natin palang fry, yan na sila oh. Sobrang rami dyan. Dito, ano kaya dito balak natin ilagay? Mga dark choco natin oh. Solid na, gaganda na ng dark choco natin. Grabe yung pagka-dark nun oh. Solid. Yan, nasa green water sila. Then, ito yung mga PKBM natin na fry. Yan. May mga nakita na tayong long body dyan. Pero di pa tayo magkakaling dyan. Papalakin pa natin yan ng konti. No. Golden blue tail. Yung first drop ng ito natin. Golden blue tail yan na sila. Medyo malalaki na. And dark choco. Yan, dalawang dark choco. Then, yan yung ito natin. Ano nga ito? Yung dark choco pero lumabas orange. Pero natural na daw yan. Sabi ni Chris Jezreel yan. Mga fry pa. Marami tayo ngayong fry. Yan. Marami tayong pour out ngayon mga 3 months. Yan. Ayan, oh, hinihintay natin yung darating na ito natin. Mga isda galing kay Chris Jezreel. Baka bukas, sana ma-ship na bukas. Mga PKBM natin na available yan. Konti na lang. Ano, mga PKBM na available. Ito yung full gold. Ano. Galing to kay Chris Jezreel. Ito yung mga gagawin natin na pang-cross dun sa veil tail na PKBM na fairy. Yan. Try rin tayo ng fairy na PKBM. Mga fame na PKBM natin, oh. Mga nakaseparate.
Mga Yamabuki. Wala pa tayo nakikitang nasa taas na fry. Yun, may nakita pa tayo. Kaapat to. Yun oh. Sana marami dun sa ilalim para sulit yung paghihintay natin dito sa Golden blue tail. Yan oh. Kaapat na to. Sana meron pa. Green water kasi kaya ang hirap makita yung ibang fry. Sana mayroon pa tayo dyan makuha. Mga plants natin. Mga PKBM natin na pinapa-freebies. Kaya kapag bumili kayo sa akin ng 1 Rheumatics yan, freebies natin yan, oh. Mga PKBM Juby. Yan. Sana may marami pang fry dito tayo makuha. 4 pieces pa lang kasi nakuha natin. Alin kaya dyan nag-drop sa Golden blue tail natin? Ito yung setup natin ngayon. Nilagyan natin ng isda dito para di magkakiti-kiti. Yan, ingas tayo. Iwas tayo sa lamok. Yan, nilalagyan natin ng mga isda dito kapag may tubig. Alisin muna natin to kasi lalagyan natin to ng, balak ko lagyan to ng Yamabuki ng mga fry. And then dito PKBM, yan. Ito setup natin. Hanggang dito na lang guys ang video natin. Kung nakaabot kayo, baka naman pa-like and share naman sa ating mga videos. Thank you guys.